Walang katapusang party, party dito, party doon. Pagkatapos ng party dito sa bahay ng ina ng amo ko, doon na naman sa estraha. O hindi sa estraha, sa kapatid, sa friend. Oh my goodness, grabe na. Puro lang party yung mga ginagawa, pabisita ng mga ano tao dito. Hindi tulad sa atin guys, bakbakan, trabaho, trabaho andito. Ginoo ko, araw-gabi, siging gala, pabisita, gastos, pero mayayaman pa rin. Bakit sa atin ganun? Tsaka, totoo naman talaga ah. Dito kami pala ngayon sa bahay nila Carmen, yung amo niya, kapatid ng kapatid sa ina ng amo ko. Ayan yung mga katulong, magkakapatid yung mga amo niyan, magpipinsan. Sa nakikita nyo, kami-kami lang dyan, ma- konti lang kami dinala. Yung iba, hindi pinagdadala ng amo, parang twelve yata kami. Pero kami lang yung dinala. Ito na nga kinainis na namin, kung kailan maraming bisita, maraming ligpitin, maraming hugasin. Tsaka hindi pinagdadala yung ibang katulong na dapat sana pagtulungan kasi andyan naman yung mga amo nila. Kaya minsan na visit kami eh. Hindi, sa nakikita niyo walang niluluto yan, nakaupo-upo lang yung mga katulong ngayon. Pero mamaya yan, ang daming ano, daming hugasin dahil Diyos ko, iba yung hugasan ng ano, iba yung ginagamit pang tea, pang panggawa, iba pa yung sa sweet, iba pa yung sa pagkainan talaga, iba pa yung mga chichiburichi, o di ba ang dami? Tapos yung mga tulong hindi pinagdadala, kaya minsan na visit kami eh. Kasi ano, kung, tapos pag wala talagang gagawin talaga, andyan, kumpleto halos. Tapos ngayon, Diyos ko Lord, yung isa dyan parang baliw, inutusan naman ng amo niya na mag ano daw ng bukor. Ayun, tawag ng tawag yung amo, hindi na, hindi nakarinig, kaya yan, sayaw ng sayaw, kaya mamaya kayo niyan, hugas na din kayo ng hugas, ang daming hugasin, bahala kayo, hindi naman ako makatulong, kaya allergy ako pag lagi akong nakahawak sa tubig. Kaya sa amin, pag sa bahay namin, bahay ng amo ko, nag-gloves ako guys, kasi allergy ako sa sabon yata nila dito, sa ano, parang baliw yung isa, oh, tingnan nyo. Ganyan siya sumayaw, kaya ewan, ewan ko kung ano, babae ba talaga yan o lalaki. <laughs> May anak na yan, apat yata, tatlo. Tatlo, dalawa, hindi ko alam. Ayan, pag yan talaga yung ano, pinasama, Diyos ko Lord, ang saya-saya. Matagal na pala tong video na to, ngayon ko lang naisipang i-edit. <laughs> Bago lang to, ano, yung tiglamig dito, ilang months na ba to? Ngayon ko lang na ano, nakita sa ano ko, sa gallery ko at na-edit ko na ngayon at saktong-sakto yung amo ko na sa bakasyon kaya may time ako sa pag-i-edit. Hindi man maganda yung pag-i-edit ko, at least naman may, may ano ako no. Problema sa nakikinig na yan. <laughs> Joke, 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 joke. So ayun nga guys, tingnan yung dalawa na yan. Parang mga sira, sira ulo. Pasensya na po, pasintabi sa mga nanonood kung bakit ganyan ay mga uhaw na daw, daw sila. Ayan pala, pinapagawa. Bigla na lang nag-ano yung amo na magawa ng isang salata. Yung ha, puro charger lang yung ganyan. Halos lahat lang, halos lahat, eh, lahat. Eh, ganyan lang daw lahat. Isang salata charger. Ewan ko kung bakit. Samantalang nag-order naman sa labas, marami na in-order na salata, hindi rin yan mauubos.
Hindi ko na pala na-videohan yung ano, buong ano talaga dahil ang haba at tawag ng tawag din yung amo ko dahil may alaga akong bata, no, na sobrang liit. Kaya yan na yung nadugtong sa video. Ayan na yun. Yung mga sumasayaw kanina, ayan na, behave na behave na at ang babait, naghuhugas na sila. Eh ako dyan, tamang punas-punas lang naman ako kasi ano, alam niyo na, allergy. So ayan, tingnan niyo, yan ang sinasabi ko. Ayan, iba yung sa mga tea. Ayan, may pakikik pa to. Buti na lang may natira sa cake at nakatikim din konti yung makatulong. Yan, tulong-tulong sa mga gawain kasi sobrang daming hugasin, mabibigat pa yung plato at puro ano, babasagin. <clears throat> Meron pang iba dyan na ano, sobrang kailangan ingatan mo dahil kunting ano lang, mabiak na agad. <clears throat> Kaya sa mga hindi nakasama, nakatulong dyan, wow, ang saya, ang ano nila no, natutulog na sila ngayon. Samantalang kami dyan naghuhugas. Tapos yung mga alaga nila, at amo andyan, kasama. Pero sila hindi nagdadala ng amo. Ayan nga yung minsan pinag-usapan namin dyan eh. Sabi ng isa, ano ba yan? Ang daming ano, andito yung mga amo, tapos yung mga ibang katulong, di mo lang pinagdadala. Ganyan, ganyan yung mga katulong. <laughs> No choice, kasi andyan na yung mga amo, hindi naman pwede na ano. Ganun talaga ang buhay. Tingnan nyo, ang daming ano, kunti nga lang yung nabidyohan ko, ang dami niya kanina puno, nasa lamisa, nasa palibot. Ang dami niyan. Kunti na lang yan kasi busy, kaya hindi ako nakabidyo kanina sa sobrang daming gawain. At doon pa yan, pinagkukuha sa loob. Iikot pa yung iba para lang dalhin dyan sa ano, kusina. Tapos dadaan sa gitna ng mga bisita. Yung mga lamisa kasi andun, andun pa sa kabilang ano. Grabe, ang laki kasi ng bahay niyan. Malaki, laki kasi ang bahay dito, guys. Habang naghuhugas, hindi mawala yung mga pagchichismis ng mga tao. Ayan, tulong-tulong na po kami kasi anong oras na. So, late na late na at kailangan namin tapusin at baka magyala yung mga amo. Yung dami pang hugasin. Kawawa naman yung mga naiiwan. Kawawa. Pero alam mo yung guys, pag, pag yan sila nagapunta, yung mga amo nila nagapunta doon sa bahay ng ina ng amo ko, kahit marami pang hugasin yung amo, yung amo nila, yung iba dyan, pagkatapos kumain, nayala na agad, hindi mo lang naisip na may marami pang hugasin at tulungan. Pag sa bahay nila, kailangan talaga tapusin. So, ayun lang, salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. At sana lagi kayo manood sa mga video ko at huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and share. Maraming salamat.